May ilang mungkahi si House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda upang makontrol ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa bansa. Aniya, dapat pagtuunan ng pansin ang produksyon at bentahan ng bigas. Bagamat may mga hakbang na rin naman ukol dito ang Agriculture Department. Maging ang epekto ng El Nino, kailangan ding bantayan at mas makabubuti kung makakapag-ipon ng tubig ang bansa. Sa ngayon, dahil sa pagbilis ng inflation, muli na namang umusbong ang panawagan ng ilan na dapat isabatas na ang panukalang taas sahod sa Kongreso. Pero ang Employers Confederation of the Philippines, tutol dito.
May study naman eh. Yung inflation, ah, hanggang mga five percent, six percent yan. Manageable yan. Although, it's not, it's not desirable, no? Even eight percent, kaya pang i-manage yan. Ah, kaya lang, alam mo naman yung uh, inflation, it feeds on itself eh. Ah, pagka yung mga tao naghabulan dyan sa presyo, it, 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 the, hindi mo mapipigil. Kaya kailangan ingat tayo.